Honey? Bastos! Bastos! Sorry! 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 Hindi ko sinasadya! Hindi ko naman alam Hindi ko sinasadya!
Bastos ka! Bastos ka! Kaya ka! Stop the meaning of
Ay, nangyari sa'yo, nagbuboso ka.
Akala mo over sa akin yung ginagawa mo?
Eh, si Christian to.
Wala akong pake sa religion mo, bastos!
Pangalan ko yun, si Christian. Oh, sa party.
Ha?
Teka, naalala mo ako?
Nasilip ko yung suot niya kanina eh. Designer label. Tapos naka-sneakers. Tapos kakaiba yung watch niya eh. Mukhang special edition. Kaya sigurado kong mayaman yan.
Anong ginagawa niyo dito? Tsaka ba't ganyan yung suot niyo? Akala ko mayaman kayo.
Mayaman, taga-riles kami tapos bagong boy ako dito eh.
So nagpapanggap ka lang na mayaman sa party?
Wala akong sinasabing ganun. Baka nag-a-assume ka lang kasi yung itsura namin doon sa party, disente. Tsaka ba't nagagalit ka? Kaya ka na ba dumidikit sa akin nun sa party kasi mukha ko mayaman?
Oo! Ba't naman ako didikit sa taga-Riles?
Hoy, honey, tama na yan. Magbihis ka na. Pasensya na kayo, ha. Medyo matapang lang talaga tong sales lady ko.
Okay lang ho. Sige, mauna na ako. Tol, good luck sa bagong trabaho.
Bakit, tol?
Sorry po, Miss P. Sa nangyari.
Okay lang.
Gusto mo ba ng tulong?
Kaya ko na to.
Wala namang ginagawa eh. Pwede ba magtanong?
Ano?
Bakit ka ba galit na galit kay Kulot?
Di ba nga, sabi niya sa akin, Christian daw yung pangalan niya. Kulot naman pala. Bantot. Alam mo, mapagpanggap talaga yung kaibigan mo eh, no?
Christian nga talaga siya. Eh, palayo niya lang Kulot. Eh, kasi naman, di ba, Kulot.
Oo, kulot, salot. Hmm? Filingero talaga yung kaibigan mo. Kung umasta, kala mo mayaman.
Eh, mayaman talaga si Kulot dati. Kaso namatay yung magulang niya, kaya napatira sa amin sa Riles. Pero alam mo, mabait talaga yung tropa kong yun.
Sobrang init naman ngayon. Mali nga ako siguro sa nangyari kaya ako naiisip si Honey. Nabastos ko naman talaga siya eh. Kailangan ko mag-sorry sa kanya.
Magandang araw po. Ano po hanap niyo?
Ikaw? Di ko akalaing dito ko pala matatagpuan ng future wife ko.
Kung wala kayong bibilin, lumayas kayo.
<laughs> Miss, anong oras kayo magsasara? Date tayo. Ano, sundan kita? Ano gusto mo? Ano tayo sine?
Ang gusto ko, lumayas kayo sa harapan ko!
Tama na! Patigilin mo nga yung tropa mo nang babastos na eh.
Wait lang, wife, ah. Hoy! Nag-uusap kami, ba't nangangalam ka? Kung sabihin papalag ka na. Wala yung mga kasama mo, ha? Ano, papalag ka? Ha? Ano? Ano, ha?
Hoy, ano ba? Itigil niyo yan! Ano ba?
You got off on the wrong foot. Peace. Ka nag-i-English. Sabihin naman, nagpipiling mayaman ka na naman. Tagalog na lang para mas totoo. Ay, ayoko sanang may kagalit. Promise, hindi talaga kita sinisilipan kanina. Hindi ako manyak. Iisip mo pa eh. Ha? Iniisip mo pa eh. Talakang ka na naman ng babaeng yun. Huwag na nga lang. Si Honey yun ah.
Tama na yan! Ano ba? Tama na yan!
Nasaan si Jules?
Ano ba? Ano ba?
Nasaan si Jules?
Ano ba? Tama na yan! Ano ba? Tama na yan!
Ginagawa mo dito? Nanakawin mo to, no?
Epal ka talaga eh, no? Talaga sinundan mo pa ako dito?
Eh kayo pumunta dito eh, para ano? Para pag naaway itong ukayan? Saka akala ko ba mayaman na kayo? Pati ba naman ukayan pag nanakawan nyo? Hoy! Di na yan pangangailangan, sakit na yan!
Matapang ka. Ha?